guys, ito yung kamatis ko. Ayan guys, o. Oh. May bunga na rin siya, o. Oh. Ayan, yung bunga niya, maliliit pa guys. Ayan, o, namumulaklak. Ayan. Yung okra ko naman, ito. Ayan, biniligan ko na. Ang liliit kasi sa sobrang init to guys sari-saring gulay may malunggay din o, oh. mataas na yung malunggay ayan guys, so ayan ito may alukbati, munting garden na ma ano lang, maliit na garden ito guys so, ayan may okra may okra sya tapos ayun, may talong ngukra ramin, oh. No. tingnan mo guys, oh. Ang liit pa. Pero may ano na, bunga. Ayan guys. Ito guys. Ayan. Talong. Hindi na lumaki. Maliit pa lang. Sa so, sobrang init. Ayan guys. Ayan. May ano. Kalabasa. Ayan guys, oh kalabasa Ayan. Ayan. pero wala pang bunga to guys. mong kalabasa, ito, ano, may ano pa halaman tukay guys. yun, yun, May yun, ito halok bati guys yan lahat okay. okra yan guys oh may tuba tuba ayon malunggay yan ganda ng bulkan halaman. Ayan, guys, sa halaman. Tapos ito, yung gulay. Ayan, guys, o. Oh. Palunggay, nasa ano lang yan. Baldi. Tapos talong. Maganda siya, malago, Maliit pa lang, wala pang bulaklak itlog nasa ano lang to guys nasa mga baldi lalagyan na lang yan tapos ito tanglad maganda na rin okay, tanglad yun guys bye guys